Mga utot sa gabi, may paraan ba para makontrol sila? Ang pag-utot ay isang natural na proseso na nangyayari sa lahat sa araw-araw na buhay. Ang pag-utot ay napakapangkaraniwan at sa pangkalahatan ay hindi nakakapinsala, ngunit ito ay lubhang nakakahiya para sa isang indibidwal na umutot sa publiko. Ang sobrang produksyon ng gas ay nagdudulot ng pag-utot o pag-utot sa gabi habang natutulog. Maaaring nakakahiya para sa iyo pati na rin sa taong natutulog sa tabi mo. Ano ang sanhi ng utot sa gabi? Mayroong ilang mga kadahilanan na nagreresulta sa labis na produksyon ng gas at kaya umutot sa gabi tulad ng diyeta, pamumuhay at ilang mga digestive disorder. Ang kalamnan ng anal sphincter ay nakakarelaks sa gabi habang natutulog at ang gas na nasa malaking bituka ay inilabas sa pamamagitan ng pag-utot. Ang pag-utot ay nakakatulong na maglabas ng gas na karaniwang pinaghalong maraming gas tulad ng carbon dioxide, methane, nitrogen, hydrogen at oxygen. Ang mga gas na ito ay bumubuo ng halos 99% ng gas. Ang natitirang 1% ay ang mga gas na gumagawa ng masamang amoy tulad ng hydrogen sulfide, skatole at ammonia. Mayroong tatlong mga mapagkukunan kung saan ang gas ay naroroon sa bituka. Kabilang sa mga ito ang bakterya na nasa bituka na gumagawa ng methane at hydrogen, hangin na nilalamon habang kumakain o umiinom. Nagagawa rin ang gas kapag ang acid sa tiyan ay na-neutralize. Mayroong ilang mga pagkain na nagpapataas ng produksyon ng gas sa bituka. Karaniwang tinatawag ang mga ito bilang flatulogenic at kinabibilangan ng mga carbonated na inumin, artipisyal na sweetener, Brussels sprouts, cauliflower, repolyo, soybeans, sibuyas, bawang, leeks, igos at iba pa. Ang mga pagkaing nabanggit sa itaas ay maaaring hindi makagawa ng gas sa bawat tao. Ang iba't ibang pagkain ay maaaring mag-trigger ng produksyon ng gas sa iba't ibang tao. Ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng allergy o sensitivity o hindi pagpaparaan sa ilang mga pagkain. Hindi nila matunaw ng maayos ang mga ito at sa makatuwid ay naipapasa ang labis na gas. Halimbawa, ang ilang mga taong nagdurusa sa lactose intolerance ay hindi nakakatunaw ng mga produkto ng pagawaan ng gatas.
Ang ilang iba pang mga kadahilanan ay nagdudulot din ng pagtaas ng produksyon ng gas tulad ng mabilis na pagkain, pakikipag-usap habang kumakain na nagiging sanhi ng pagpasok ng hangin kasama ang pagkain na nakulong sa bituka, paghithit ng sigarilyo, nginunguyang gum lalo na ang mga nagtataglay ng mga artipisyal na pampatamis, pag-inom ng antibiotics sa regular na pagitan at iba pa. Gayun din, mayroong iba't ibang mga sakit o karamdaman na humahantong sa labis na produksyon ng acid sa tiyan o gas. Ang ilan sa mga ito ay tinalakay sa ibaba. Ulcerative colitis. Sa sakit na ito ang pamamaga ay kadalasang nangyayari sa malaking bituka sa halip na sa maliit na bituka. Mayroong ilang iba pang mga sintomas maliban sa paggawa ng gas tulad ng dugo sa dumi, pananakit ng tiyan, pagtatae at iba pa. Kanser sa tiyan. Kung mayroong pagbara sa digestive tract ng kanser, pagkatapos ay magaganap ang labis na produksyon ng gas. Irritable Bowel Syndrome, IBS. Ito ay isang napakakaraniwang disorder ng gut. Ang pagtatae, paninigas ng dumi, pananakit sa tiyan kasama ang labis na produksyon ng gas ay nagaganap. Paglaki ng bakterya sa maliit na bituka, SIBO. Mayroong labis na paglaki ng bakterya sa maliit na bituka sa sakit na ito na humahantong sa labis na produksyon ng gas kasama ng pagtatae at iba pang mga sintomas. Sakit ni Crohn. Ito ay isang autoimmune disease kung saan ang pamamaga ay karaniwang nasa maliit na bituka na humahantong sa labis na produksyon ng gas ngunit ang sanhi nito ay hindi alam. Mayroong ilang mga pag-iingat o pagbabago sa pamumuhay na dapat gawin upang mabawasan ang produksyon ng gas at kaya umutot habang natutulog. Maaaring kabilang dito ang itigil ang pagkonsumo ng carbonated na inumin dahil ang mga ito ay isang pangunahing sanhi ng produksyon ng acid. Iwasan ang mga pagkaing nakakaistorbo sa iyong digestive tract tulad ng mamantika o maanghang na pagkain. Huwag makipag-usap habang umiinom o kumakain dahil maaaring makapasok ang malaking halaga ng hangin kasama ng tubig o pagkain na nagreresulta sa pagdurugo at pag-utot. Huwag kumain ng malalaking pagkain. Kumain ng maliliit na pagkain sa maikling pagitan. Ganap na itigil ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Uminom ng parami ng parami ang mga probiotic habang nakakatulong ang mga ito sa pag-alis ng mga isyu sa gas at pagpapanatili ng malusog na bituka.
Kung ang mga hakbang na ito ay hindi nakakabawas sa produksyon ng gas pagkatapos ay dapat kang bumisita sa isang gastrologist. Maaari siyang magreseta ng ilang partikular na gamot na OTC gaya ng mga H2 blocker, proton pump inhibitors at antacids upang bawasan ang produksyon ng acid at i-neutralize ang sobrang dami ng acid. Huwag uminom ng anumang gamot nang walang payo ng mga doktor. Maaari kang kumuha ng payo mula sa kanya tungkol sa mga pagbabago sa pandyeta kung ano ang isasama sa dieta dahil maraming beses na ang mga malusog na pagkain ay nagdudulot din ng produksyon ng gas sa maraming indibidwal at sa makatuwid ang pag-aalis sa mga ito ay haantong sa kakulangan ng nutrisyon sa dieta. Maaaring magmungkahi ang doktor ng ilang mga alternatibo upang matupad ang mga pangangailangan sa nutrisyon. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.